Isa ka ba sa mga nag-iisip, nagtatanong, kung totoo bang merong laman na ginto itong mga SIM cards ng ating mga cellphone? At syempre, meron tayo ditong dalawang SIM cards na ititest para malaman natin kung meron laman na ginto. Kaya't ano pang hinihintay mo mga kamukha? Kunin mo na ang mani dyan at kape at manood ka na kay K D thirty-five Vlog. Alright, ayan, good day mga kamukha. Nagbabalik again, K D thirty-five Vlog. Ayan, so for today's video ay totoo bang merong laman na ginto itong mga SIM cards ng ating mga cellphone? Ayan, itong dalawang SIM cards na to, eh, napulot ko lang sa kalsada <laughs> kasi kung matatandaan nyo, eh, pinatupad ng N T C yung, uh, uh, rules nila na kailangan mag-rehistro ka ng SIM cards mo dahil kapag hindi mo pinarehistro yan, madideactivate yan. So, marami dyan pakalat-kalat na SIM card siguro dahil hindi na iparehistro yung kanilang mga SIM cards. So, for today's video ay ititest natin itong dalawang uh, SIM card na to kung totoo bang meron siyang laman na ginto. Ayan, at uh, sa mga gustong matuto about sa gold recovery ng mga sirang cellphone o kaya itong mismong SIM card, ayan, si Sir Hawkeye Paradise. Ayan, uh, recommended ko yan about sa mga gold recovery ng mga sirang cellphone at uh, laptops. Ayan, isubscribe nyo si Sir Hawkeye Paradise at siguradong marami kayong matututunan. Okay, so itetest natin tong SIM card na to at sana tapusin mo to hanggang sa dulo para malaman mo kung meron ba talang laman na ginto. Ayan, uh, before natin start yung video, make sure na nakapag-subscribe ka sa akin at uh, para mas lalo kang updated sa mga video na aking ina-upload, i-click mo lang yung notification bell icon dyan at uh, ma-update ka sa mga video na aking ina-upload. Ayan, so diretso na tayo sa ating video. Okay, ayan. So, bali ang gagawin natin is ibababad natin to sa uh, nitric acid o kaya yung tinatawag na asido. Ngayon, ang mangyayari pagka binabad natin to sa nitric acid, lulutang yung kanyang ginto kung meron man siyang ginto. Okay, so ilagay natin dito sa ating baso. Ayan, wala akong crucible. At lagyan natin ng nitric, nitric acid. Ayan, so konti lang muna. Yun. So mamaya-maya ay may meron ng magiging reaction yan. Ayan. Ayan. Whew.
<laughs> Ang tapang. Yan, pwede na. Tumigil na yung pagkulo. Ipipilter natin yan. Tignan natin kung walang, hindi siya lumutang eh. Wala pa rin lumulutang, pero subukan natin i-filter. Alright. Okay, so i-filter natin. Tignan natin kung merong laman. Tapos, yan. Kuha lang ako ng sample pan. Lagyan natin dito. Punta tayo sa ano. Masyadong madilim dito. Lipat natin doon sa maliwanag. Tingnan natin kung meron nakuha. Madilim. Yan, dito tayo. Yun oh. Manipis. Yun pa. Ah, malabo. Yun oh. Yan yung kanyang blurred. Yan yung kanyang gold plated. Ito pa.
Ay, nahulog. <laughs> Ang ninipis pala oh. Yun oh. Bakit blurred? Ang ninipis. Ano, tatlo. One, two, three. At ganito nangyari sa SIM card. Meron pang natila na natira na gold plated. Oh. Hindi pa talaga nakuha. Ayan, natanggal yung kanyang gold plated. So ito yun. Ito sila. Ito pa. Oh. Yan. So yan yung ginto ng dalawang SIM card. <laughs> Ay nako. Okay, so ito yung masasabi ko. Ayan, so yung tanong ba kung meron bang totoo bang may ginto ang mga SIM card? Legit one hundred percent totoo. Kung yung mga ganitong SIM card, yung mga nag-umpisa sa SIM card ng mga cellphone na Nokia, thirty-two ten, ayan yung mga pinakaunang mga SIM card, ayan, totoo may meron siyang gold plated. Kasi hindi lang sa ibabaw siya meron, meron din siya sa loob, ayun oh, hindi pa nakuha. Ayan, so mula nung nauso itong ganitong SIM card, nano, nano tawag dito? Ito ganito, mga maliliit na SIM card. Mula nung nauso itong mga to, hindi na po sila naglalagay ng, uh, hindi na sila naglalagay ng gold plated dito. Ayan. So wala kang makita talagang ginto dito. Ayan. Pero kung sa mga naunang mga SIM card, legit siya one hundred percent na meron siyang laman na ginto. twenty-four K yung mga ginamit nila dyan. Ayan oh, natanggal yung kanyang gold plated. Kanina uh, dilaw yan eh. Ayan siya. So kung yung mga lumang mga SIM card, legit siya, meron siya talagang, uh, meron siya talagang laman na ginto kumpara dito sa mga SIM card ngayon na nano, wala siyang laman na ginto. Yan. So yun lang yung aking machachabi about sa SIM card.
Alright, ayan. So yun, uh, sana nasagot ko yung mga nagtatanong sa akin kung totoo bang merong laman na ginto yung mga SIM cards. Ayan, so actually pati yung mga cellphone ngayon, yung mga bagong cellphone ngayon, bihira ka makakikita ng mga cellphone ngayon na sa loob eh may gold plated. Ayan, kumpara sa mga lumang cellphone. Ang malupit na mas magandang i-recover yung mga thirty-two ten. Ayan, solid yung pagkaka-gold plated ng mga boards nila. At alam nyo ba na yung uh, SIM card daw na uh, may laman na ginto, kakailanganin mo ng isang kilong SIM card. Uh, so, isang kilong SIM card, uh, isipin mo na lang kung ilang piraso yon bago ka makabuo ng uh, zero point one milligrams. <laughs> Ayan, so, kailangan mo ng uh, one kilo na SIM card, uh, one kilo na SIM card. Tapos, hindi ko alam kung ilang piraso yun, basta one kilo na SIM card. At uh, makakabuo ka ng uh, zero point one milligrams. O tama, zero point one milligrams. So, <laughs> ganun lang siya kaliit. Ayan, so, uh, ayan, so maraming salamat sa mga nanonood dyan. At kung bago ka lang sa aking channel, uh, baka naman pwedeng pa-subscribe dyan at uh, pa-like and share na rin. At syempre, para mas lalo kang updated sa mga video na aking ina-upload, eh, mas maganda i-click mo yung notification bell icon dyan. Ayan, so dito ko natatapusin tong video ko at kita-kits sa ating susunod na video.